May iba't ibang mga kadahilanan kung bakit tinatawag na strong ang mga single. Narito ang ilan sa mga ito. Isa, kalayaan at independensya. Ang pagiging single ay nagbibigay daan sa mga tao na magkaroon ng kalayaan at independensya. Hindi mo kailangan mag-adjust sa iba o magbigay ng oras at pansin sa isang romantic relationship. Ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na mag-focus sa iyong sarili, sa iyong mga pangarap, at sa pagpapaunlad ng iyong sarili bilang isang individual. Dalawa, personal na paglago. Ang pagiging single ay nagbibigay ng pagkakataon upang mag-explore at matuklasan ang iyong sarili ng higit pa. Ito ay isang panahon ng pagkakaroon ng panahon at kalayaan upang makilala ang iyong mga hilig, interes, at mga layunin sa buhay ng walang pagkaabala ng isang romantic relationship. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng panahon at kalayaan na mag-focus sa iyong personal na paglago, maaari kang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at magkaroon ng mas malakas na pagkakakilanlan. Tatlo, malalim na koneksyon sa iba. Ang pagiging single ay nagbibigay ng pagkakataon upang magbuo ng malalim na koneksyon sa mga kaibigan at pamilya. Sa halip na maglaan ng oras at enerhiya sa isang romantic relationship, maaari kang maglaan ng mas maraming panahon para sa mga taong mahalaga sa iyo. Ito ay nagbibigay daan sa iyo upang magkaroon ng mas malalim na ugnayan sa iba't ibang mga tao na maaaring magdulot ng suporta, pagmamahal, at kasiyahan. Apat, pagkakaroon ng personal na lakas. Ang pagiging single ay nagbibigay daan sa mga tao na ma-develop at magpalakas ng kanilang personal na lakas. Sa pamamagitan ng pagharap sa mga hamon at pagkakataon ng mag-isa, nagkakaroon ang mga single ng pagkakataon na mapalakas ang kanilang pagtitiwala sa sarili, pagiging matatag, at kakayahang harapin ang mga pagsubok ng buhay. 5. Pagkakaroon ng pagkakataon. Ang pagiging single ay nagbibigay daan sa mga tao na magkaroon ng maraming pagkakataon. Dahil wala silang romantic relationship na naghihiwalay sa kanilang oras at pansin, mas marami silang oras upang subukan ang mga bagong bagay, maglakbay, mag-aral, o mag-focus sa kanilang mga pangarap at mga layunin. Tandaan na hindi lahat ng mga single ay strong, at hindi rin ibig sabihin na ang pagiging single ay mas mahusay kaysa sa pagiging may partner. Ang pagiging single ay isang personal na pagpili at ang bawat tao ay may iba't ibang karanasan at perspektiba sa buhay. Ang pagiging strong ay maaaring iba-iba para sa bawat individual.